For today's video, nagluto nga pala ako ng crunchy and juicy bangus fillet at nanood kami ng Pakapya Antique Festival, ang masaganang ani sa aming bayan. Pero bago nga yun, samahan niyo muna ako magluto dahil nakabili nga ako dito ng tatlong pirasong boneless na bangus at gagawa ako ngayon ng bangus fillet. Mahigit kumulang five hundred pesos nga pala yung bili ko sa tatlong ito at kakoy talaga namang napakamahal na nga ng mga bilihin sa ngayon. Para maiba naman nga kako ang pagluluto sa bangus at hindi palaging sinaing o prito lamang ay kako ay gagawa naman nga ako ngayon ng hindi ordinaryong ulamin dito sa amin. Napakadali din lang naman magluto ng bangus fillet. Eto nga at pagkatapos kong mahiwa-hiwa yan sa maliliit na bahagi, eto at mamarinate nga muna natin yan para magkalasa itong isda. Bali pinagagayat ko nga lamang ito sa ganito kaliliit na bahagi at pagkatapos naman imamarinate nga lamang natin itong isda para magkalasa. Bali naglagay nga lamang pala ako din ng mga pampalasang sangkap katulad ng asin, paminta, bawang, kalamansi at saka etong patis. Mahigit isang oras o higit pa nga pala natin itong imamarinate para talagang kumapit at mas malasa nga na dito sa bangus. At habang nakamarinate naman ay aumpisan ko na rin nga palang igayak itong iba ko pang agamitin. And for the breading, eto nga palang Good Life Breadcrumbs ang ginagamit ko dahil gawa ito sa quality of ingredients kaya naman talagang crunchy at juicy lahat ng mga niluluto naming pagkain gamit ito. Dito naman nga sa isang mangkok ay naglagay na nga pala ko diyan ng one cup ng harina, asin, paminta, garlic powder at pagkatapos ay pinaghalo-halo ko nga lamang. At gagamit din nga pala tayo dito ng dalawang pirasong itlog at ayan pagkatapos ngayon umpisahan ko na rin nga ang pagko-coat dito sa ating marinated na bangus. Mahigit isang orasin ko na rin nga pala itong iminarinate at ayan pagkatapos ngayon umpisahan ko na rin ang pagko-coat dito sa ating breading mixture and then dito naman sa binating itlog para kumapit nga sa ating Good Life Breadcrumbs para talagang yakap ang sarap. Subukan nyo rin nga minsan mga mare yung ganitong klaseng pagluluto, bukod sa napakadali, paniguradong magugustuhan din ito ng inyong buong pamilya. At ayan, eto na nga pala lahat yung ating nagawa at ngayon naman ay umpisa na rin nga natin ang pagpiprito. Ito nga sa mainit na mainit na kawali ay nilagay ko na rin nga pala itong mantika. Bali nakaluhit nga lamang pala ito para hindi rin nga kaagad masunog. At ayan, at isa-isa ko nga palang pinaglalagay dito sa mainit na mainit na mantika para maprito-prito. Nung unang beses nga na nakapagluto ako ng ganitong klaseng luto sa bangus ay sobrang nagustuhan nga dito sa amin. Kaya nga kako sabi ko uulitin ko para lahat nga na makatikim. Ito yung luto sa bangus na paniguradong walang tapon sa sobrang sarap at sigurado din nga akong taob na naman nga ang isang kaldero naming kanin sa lagay na are. At ayan nga at balik na muna kita din sa ating inaluto at kapag ganito na nga ni ang kulay at golden brown na ay pwede na rin nga pala natin itong hanguin. Abay tingin pa nga lamang ay literal na mukhang masarap na dahil napaka-crunchy at sobrang juicy talaga ng pagkakaluto. Sa tunay habang inahango ko pa nga lamang are parang gustong gusto ko naman din kaagad kumagat at are nga pala at gagawa din ako ng aming sausawan. Dito nga gagamit lamang tayo ng mayonnaise, asin, paminta at saka ng bawang at pagkatapos niyan ay hahalu-haluin nga lamang natin. Eto nga at hindi na ako makaintay pa at tinikman ko na rin nga kaagad at grabe, sobrang sarap talaga, napaka-crunchy at juicy nga ng pagkakaluto. Eto nga yung kahit simpleng luto ay mala restaurant quality naman sa sarap.
At ayan, at pagkatapos ko nga palang makapagluto ay nilagay ko na rin nga pala dito sa aming mga baunan dahil babaunin nga pala namin ito at may lakad nga kami papunta ng bayan. Nagkahiyaan nga kami magpipinsan na manood ng Pakapya Agtiki Festival dahil founding anniversary ngayon sa aming bayan. Eto nga at ginaya ko na rin nga itong mga babaunin namin at kakoy paniguradong maaabutan nga tayo doon ng pananghalian. Kakoy kaysa naman bumili pa tayo sa labas, eh kakoy gabaon na nga lamang tayo at nang makatipid-tipid. Fast forward, eto nga at dumiretso na rin nga kami magpipinsan dito sa Socorro Central School kung saan pagdadausan nga nitong paligsahan ng Pakapya Agtiki Festival. Ang Pakapya Agtiki Festival na tinatawag nga dito sa amin ay isang selebrasyon na kung saan ay nagpapakita ng pagpapasalamat nga ng mga mamamayan dito sa amin sa masaganang ani. At bukod pa nga ron ay pinapakita din nila sa pamamagitan ng pagsayaw ang simple at payak na pamumuhay nga dito sa aming bayan. At isa rin nga sa pangunahing hanap buhay dito sa amin ay ang pagsasaka ng palay, pagtatanim ng mga puno at halaman katulad ng saging, niyog at marami pang iba. Hindi nga lamang makikisig kundi masisipag din talaga ang mga tao dito sa amin, lalo pa nga ang mga katutubo naming mangyan. Ika nga ng iba, ang Pakapya Agtiki Festival ay isang ritual ng mga katutubo naming mangyan kung paano sila magpasalamat sa dakilang lumikha sa kanilang masaganang ani mula sa kanilang mga itinanim. At ngayon nga kinakalahukan ito ng mga iba't ibang kabataan mula pa nga sa iba't ibang barangay dito sa amin. Naalala ko rin nga grade six pa lamang ako noon ay palagi na rin nga akong sumasali sa ganitong Pakapya Agtiki Festival at talaga namang ako'y tuwang-tuwa din kapag ganitong nag-perform na nga ni sa bayan. Yung tipong kahit kainitan at mapagod din nga yung ganitong pagsasayaw ay baliwala nga lamang yan kapag nakita mong naliligayahan nga ang lahat ng manonood. Sulit naman at sobrang naligayahan din talaga kami at aliw na aliw nga kami sa lahat ng mananayaw at talaga namang napakahuhusay. Fast forward, eto nga at pagkatapos namin makapanood at inabot na talaga kami ng pananghalian dito, eto nga at kinain na rin nga namin itong aming baon. Dahil inabot na rin nga kami ng hapon dito ay talaga namang gutom na gutom nga kaming lahat at sabi naman nga nitong pinsan ko ay masarap naman daw nga itong aking luto. Craving satisfied nga raw ika, talaga namang napakasarap ng pagkakaluto, sobrang juicy, napaka-crunchy at kahit ilang orasin pa nga raw ang lumipas simula ng pagkakaluto ay talaga namang malutong pa rin. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.